Isla Maganda. Kaway-kaway kami, bumabati, mga magiliw na batang munti. Simple lang ang buhay, masaya't makulay, halina sa aming isla, Isla Maganda. Dito kami ay tulong-tulong sa isa't isa, sa gaan o hirap, sama-sama sa laro't pag-aaral, mga awit at sayaw. Halina sa aming Isla Maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Dito sa aming mundong makulay at masaya, dito sa aming isla maganda. Halina sa Isla Maganda.
Panalo! Astig! Ang galing! Ang husay ni Siti sa pagwagayway ng bandila!
Napakagaling mo, Siti. Hindi lahat may ganyang kasanayan sa pagwawagayway ng bandila gaya mo. Gusto mo bang maging miyembro ng marcha banda ng eskwelahan? Pwedeng ikaw ang maging tagahawak ng bandila at manguna sa parada para sa kapistahan ng tag-ani.
Ako? Mangunguna sa parada? Ang laking karangalan po nun, Guro! Pero hindi po ba karaniwan mas malaking batang gumagawa nun?
Ganun ang tradisyon, oo. Pero napakahusay mo, kaya bakit kailangan maging hadlang ang edad o laki mo?
Salamat po, Guro! Payag po ako!
Magaling! Patapos na sa ensayo ngayong araw yung ibang bata, pero pwede ka nang sumali sa susunod.
Ako, nasa parada! Siyempre, kung magdiriwang ka ng anihan, mas maganda kung may konting...
<laughs> Ang saya ng mga tambol! Boom! Boom! Boom!
Makinig kayo!
Boom! Boom!
Susunod na nilang tutugtugin ang lirang silopono.
Mm-hmm. Ang gusto ko naman sa parada ay ang sayawan. Huwag niyong kalimutan ang magagarbong kasuotan. Alam niyo, usap tayo ng usap tungkol sa parada. Gusto ko na sumali sa parada!
Eh, bakit hindi?
Bakit hindi? Meron pa mga kulang na pwesto sa likod.
Yay! Sasama na kami sa parada!
May malaking ensayong gaganapin kaya lahat kayo dapat sumali sa pagsasanay at maraming mga taong dumarating para manood.
May ipapayo po ba kayo sa amin, Guro?
Oo, para makapagmartsa ng mahusay, kailangan niyo magsanay sa tatlong bagay. Una, magmartsa sa tamang tiyempo ng musika. Ikalawa, sumabay sa kilos ng lahat, magmartsa sa parehong paa at sa tamang bilang. At pangatlo, panatilihing malapit sa isa't isa.
Ang, Ang galing!
Ito ang hahawakan mo.
Ang bandila ng Marcha Banda? Guro, pangako, hindi ko po kayo bibiguin. Mag-e-ensayo ako na mag-e-ensayo na mag-e-ensayo.
<laughs>
Sige, Siti!
Sige, Siti! Kaya mo yan! Sige pa, Siti! Kaya Mo yan!
Kaya mo yan, Siti!
Kaya mo yan! Siti!
Ensayo ka na! Kaya mo yan!
Ensayo mo!
Handa ng lahat! Marcha! Ayos ka lang, Paco? Kailangan mo ng tulong?
Hindi, pero ang parada natin, kailangan ayusin.
Kaya natin to. Basta sumunod lang kayo sa akin. Iwawagayway ko ang bandila sa bawat padjak. Sundan niyo ako at sumabay kayo. Isa, dalawa, tatlo! Sabay lahat sa tiyempo! Ayos! Isabay ang hakbang sa bagsak ng tunog. Tawi, mo, marmar, sabay-sabay ang paa, sabay sa tiyempo. At ang pinakahuli pero importante, manatiling magkakalapit.
Nagawa natin!
Nagawa natin! Hindi na ako mapakali para bukas. Ang mga tunog ng tambol habang ako nasa harapan, nangunguna sa parada.
Siti! Gusto lang naming batiin ka at sabihin galingan mo sa ensayo nyo kasama ang mas malalaking bata. Swerte sa akin tong pulseras na to. Laging lumalakas ang loob ko pag suot ko yan.
Swerte tong turo na to sa akin. Laging lumalakas ang loob ko pag kumakain ako niyan.
Sabi nga ng isang dakilang pinuno, kaya mo yan!
<laughs> Salamat! Gusto ko sana ako rin ang mangunguna sa parte niyo sa parada. Kung mag-iensayo kami ng malalaking bata, sino ang mangunguna sa pwesto niyo sa parada?
Huwag kang mag-alala. Magagawa namin ng paraan yun. Tiyak naman, alam na namin ang kanya-kanyang papel sa ngayon. O sige na, magpakitang gilas ka na ron.
Kung ganon, sa kalkulasyon mo, walang dapat ipag-alala?
Tama ka, Toto! Wala! O sige, siguro hindi sakto yung walang dapat ipag-alala.
Kailangan natin si Siti.
Pero nasa harap ng parada si Siti. Yun ang pinakasikat na pwesto. Hindi natin pwedeng alisin yun sa kanya.
Kailangan natin pagsikapan, galingan kahit wala siya. O sige, saan na nga ba tayo? Abdul, bumalik ka na muna rito!
Handa na ba ang lahat sa ensayo?
Handa na po!
Ewan ko lang doon sa mga bata sa likuran. Siti, oras ng pangunahan mo ang marcha.
Guro, pwede ko po ba kayong makausap? Pumayag po akong maging tagadala ng bandila ng banda, pero kailangan ng mga kaibigan ko ang tulong ko. Ano pong dapat kong gawin?
Ano ba ang gusto mong gawin?
Tulungan ang mga kaibigan ko, pero hindi ko naman pwedeng bitawan ang tungkulin ko para sa paaralan.
Siti, isang ensayo pa lang ito. Ang isang mahusay na parada kailangan ng kahit tatlong beses na ensayo. Marami pa kayong oras na magsanay bago ang totoong parada. Sige, tulungan mo ang mga kaibigan mo.
Pero ako pa rin ang nasa unahan ng parada. Hindi ko po ba kayo binigo?
Oo naman, ang isang magaling na pinuno, hindi lang sarili niya ang iniintindi. Tinitiyak niya kung ano ang makakabuti sa kabuuan. At yan ang ginagawa mo ngayon. Natutuwa ako sa'yo, Siti.
Ayun na ang ensayo ng parada.
Gutom na ba kayo?
Tigilan mo na ang pagkain sa karosa natin.
Siti! Hindi ba dapat nasa unahan ka ng parada?
Sa susunod na lang ako pupwesto sa harap.
Pero yun ang pinakamagandang pwesto.
Ang pinakamagandang pwesto ay kung saan ako kailangan. At sa ngayon, kailangan ako ng mga kaibigan ko rito. Kaya nyo yan! Gaya lang sa ensayo natin. Pero ngayon, sabayan natin ang galaw ng bawat isa. Toto, Maya, ano ang una nating dapat gawin?
Magmarcha kasabay ng tiyempo ng musika!
Tama! Kaya parinig kami ng tamang tiyempo. Isa, dalawa, tatlo! Ayos! Pakinggan niyo to! Tawi, Marmar at Mo, sabihin niyo ano ang susunod.
Isabay ang marcha sa bagsak ng tunog. Sabay ang paa, sabay sa tiyempo.
Tama! At ang huling dapat gawin ay...
Manatiling nakakapit!
Marcha sa bagsak ng tunog! Sabay ang paa, sabay sa tiyempo!
Manatiling magkakalapit!
Tinulungan mo ang mga kaibigan mo at ang iyong paaralan, Siti. Isa kang tunay na pinuno.